Hindi ipinakita ni Roger ang kanyang pagkabigla ngunit sa kanyang isip ay napasigaw siya sa pagkalito. Biglang napansin ni Rems na tinanggap siya upang magtrabaho sa Thean Academy at nagtatakang nagtanong. Nagtanong din si Veronica kung totoo ba ito. Tiningnan nila si Roger at sa huli, nakangiting kinumpirma niya ito at tumayo, kinuha ang kanyang maleta, pagkatapos ay isinuot ang kanyang sombrero sa ulo at sinabing totoo iyon, ipinahayag na siya ang bagong propesor. Nang umalis sila sa istasyon, muling humingi ng paumanhin si Rems kay Roger para sa abala na nagawa. Ngunit sinabi ni Roger na hindi na kailangan humingi ng paumanhin dahil nakarating siya doon salamat sa kanila. Sinabi ni Rems na ihahatid niya si Roger sa academy ngunit sinabi ni Roger na hindi siya obligado na gawin ito. Napasigaw si Rems na ang kinabukasan ng kanilang imperyo ay nasa kamay ni Roger, tinatanong kung paano niya hindi ito maihahatid, ngunit hindi sumang-ayon si Roger dahil naiintindihan niya na mas mainam kung iiwanan siya ng dalawa. Sa huli, inihayag niya na mayroon siyang gagawin kaya hindi na niya sila maaaring antalahin pa. Kung pipilitin niya, hindi na makikipagtalo pa si Rems, at si Roger, habang tumalikod, ay sinabing kung ganoon ay aalis na siya, at lumingon kay Veronica, inamin niya na panandalian lamang ang kanilang pagkikita ngunit sinabi na ikinagagalak niyang nakilala siya. Napasigaw si Veronica na pareho silang masaya at idinagdag na baka magkita pa sila muli. Nang hindi sumasagot, nagsimulang umalis si Roger at naisip na kaya niya at ginawa niya nga. Sa kanyang isip ay humingi siya ng paumanhin at pinasalamatan din niya si Roger sa pagliligtas ng kanyang buhay. Masaya siya na ang kalidad ng mga litrato ay hindi maganda dahil mahirap makilala ang kanyang sarili sa Roger mula sa larawan. Ngayon na nalutas na ang problema, maayos na siya at nagpasya na kailangan niyang magtago at lumikha ng bagong pagkakakilanlan, ngunit bigla siyang natigilan nang marinig ang isang tumawag sa pangalan ni Roger, at paglingon niya ay nakita niya ang isang lalaki na nagpahayag na nakilala siya at idinagdag na nakita niya itong nakikipag-usap sa knight. Yumukod si Wilford at inihayag na nagtatrabaho siya sa Thean Academy at nang marinig ang nangyari, dumating siya upang salubungin si Roger. Masaya siya na hindi ito nasaktan at hiniling sa kanya na sumakay, sinabing ihahatid niya ito sa Thean. Lalo pang hindi nasiyahan si Roger ngunit sumakay pa rin sa karwahe, at pagkaraan ng ilang sandali ay nagsimulang sumulong si Wilford, minamaneho ang mekanikal na kabayo. Bahagyang sumandal si Roger, ipinatong ang kanyang baba sa kanyang mga kamay na magkakabuhol, at naisip na ito ay masama dahil ang academy ay nag-utos ng isang tao na hindi ordinaryong manggagawa upang salubungin siya.
Napansin niya na si Wilford ay may matipunong katawan at bukod dito ay hindi niya napansin kung paano ito lumitaw sa tabi niya, na nangangahulugang malamang na siya ay isang knight. Alam niya na kung tatakas siya gamit ang isang hanggal na dahilan ay magiging kaina-hinala at susundan siya ni Wilford. Ipinagpalagay niya na mas mainam kung ipagpapaliban niya ang kanyang pagtakas dahil si Gerard ay ipinapalagay na patay. Wala na siyang iba kundi isang multo sa bansang ito. Nangangahulugan ito na kung mawawala siya ay walang makakapansin, kaya masaya siya na mayroon na siyang isang Iron Army at hanggang noon ay mabubuhay siya sa buhay ni Roger. Ilang sandali pagkatapos, binalaan siya ni Wilford na dumating na sila at sinabi na iyon ang Thean. Pumasok sila sa bakuran ng academy at gulat na tinanong ni Roger ang sarili kung lahat ba ng ito ay pag-aari ng academy. Ang ari-arian ay mas malaki kaysa sa kanyang naisip, at pinahinto ang karwahe. Naghintay si Wilford na bumaba si Roger mula dito at sinabing ihahatid niya ito sa rector at idinagdag din na maaaring ipagkatiwala ni Roger sa kanya ang bagahe. Lumakad sila palapit sa gusali ng academy, at pagkapasok sa loob ay dinala ni Wilford si Roger sa tamang pinto at siya, pagkapasok sa opisina, sinabi ang kanyang pangalan at inihayag na dumating siya sa ngalan ng rector. Nakangiti si Elisa Willow na nakaupo sa harap niya sa mesa at pagkatapos ay sinabi na hinihintay na niya ito at, sinasabi ang kanyang pangalan, inihayag na siya ang direktor ng Thean Academy. Nagtanong din siya kung maayos lang ba si Roger. Ipinaliwanag niya na narinig niya ang tungkol sa pag-atake ng terorista at sumagot si Roger na maayos ang lahat dahil ang Knightly Order ay dumating sa kanilang tulong sa tamang oras. Maligayang ngumiti si Elisa, ipinikit ang kanyang mga mata at magkasama ang kanyang mga palad. Inamin niya na natutuwa siyang marinig iyon dahil kung nagdusa si Roger ay maaapektuhan din sila. Hindi niya naintindihan kung paano siya nakakapagsalita ng bukas tungkol sa posibleng negatibong kahihinatnan para sa kanila at sinabi na hindi lamang ito kasya sa kanyang isip. Gayunpaman, ang mas nakakabagabag sa kanya ay ang kakaibang pakiramdam na lumitaw sa kanya sa sandaling pumasok siya sa silid. Ipinagpalagay niya na maaaring ito ay kanyang imahinasyon at nagtatakang nagtaka kung nakilala na ba ni Elisa si Roger dati. Tiningnan niya ang kanyang ngiti at nagtaka kung ibinunyag na siya nito. Sa huli, nagsimulang magsalita muli si Elisa at sinabi na nagkita na sila ng personal, napasigaw na napakataas at napakagwapo nito. Nang marinig ang pahayag na ito, ipinagpalagay ni Roger na hindi siya ibinunyag at pinasalamatan ng malakas si Elisa para sa papuri kahit na ginagawa niya ito dahil sa pagiging magalang.
Inihayag niya na sigurado siya na magiging popular siya sa mga estudyante at tumayo mula sa kanyang upuan, inabot sa kanya ang dokumento, hiniling na kunin ito at nagpasya na ulitin ang impormasyon na natanggap ni Roger kanina. Ipinaliwanag niya na nakasaad doon ang sahod at din na ang kontrata ng trabaho ay para sa 2 taon at sinabi na ang pagkain at tirahan ay babayaran ng academy. Binasa ni Roger ang nakasulat sa dokumento, tinatanong ang sarili kung ito nga ba ay isang kontrata. Sinabi niya na hindi ito mahalaga kung tatakas din naman siya kaagad, ngunit bigla siyang natigilan sa gulat, tinatanong ang sarili kung ang sahod nga ba ay 30 Imperial Gold Coins bawat buwan. Kung i-convert sa pambansang pera ay 30 milyong dinar at isang napakalaking 300 milyong won. Pinapanood siya, nagtanong si Elisa kung ano ang nararamdaman niya tungkol sa kontrata. Ipinagpalagay niya na ito ay isang mahusay na kondisyon at nagtanong kung totoo ba iyon. Sumang-ayon si Roger na hindi masama ang mga kondisyon at naisip kung paano ito sasabihin sa kanyang isip at sa huli ay naisip na ito ay talagang baliw, isang malaking jackpot. Gayunpaman, inutusan niya ang sarili na kumalma, ipinapalagay na sa ganoong sahod at responsibilidad, marami ang mga propesor sa Thean. Hindi niya alam kung maitatago niya ang kanyang kakulangan ng kaalaman sa pagtuturo sa Thean Academy kung saan halos lahat ng tao ay isang henyo. Gayunpaman, tapos na ang kanyang trabaho dito at alam niya na magiging kaina-hinala kung bigla siyang tumanggi dito. Nangangahulugan ito na wala siyang pagpipilian kundi sumang-ayon at sinabi niya na mahusay siya sa pagsisinungaling, pagpapanggap, at pagbabasa ng damdamin ng kausap. Sa huli, inihayag niya ng malakas na nalulungkot siya at nasiyahan sa lahat at ipinahiwatig na handa siyang pumirma sa kontrata. Naisip niya na mayroon din siyang karanasan at kaalaman sa kanyang kasalukuyan at nakaraang buhay at sa makatuwid ay lubos siyang kumpiyansa na magampanan ang papel ng isang propesor. Inabot ang kanyang kamay sa kanya, sinabi ni Elisa na kahanga-hanga iyon at inamin na magagalak siyang makatrabaho siya. Habang nakikipagkamay kay Roger, sumagot siya na pareho sila at naisip na magpapanggap lamang siya ng 2 taon. Sa kanyang isip ay napasigaw siya na kailangan niyang makaligtas sa 2 taong ito at pagkatapos noon ay magiging malaya na siya. Hindi nagtagal ay gabi na at nakaupo sa silid, naisip ni Roger na mayroon siyang 3 linggo bago magsimula ang semestre. Ipinagpalagay niya na sapat na ang oras na ito para maghanda. Hindi niya naisip na bibigyan siya ng isang buong bahay at nagbuntong hininga. Ipinikit niya ang kanyang mga mata. Tinatanong kung nangangahulugan nga ba ito na sa pagkakataong ito ay magiging propesor siya sa academy. Matapos dalhin sa mundong ito 27 taon na ang nakakaraan, siya ay muling nagkatawang tao na may lahat ng kanyang alaala ngunit nawala ang kanyang mga kakayahan.
Hindi siya maaaring umasa sa kanyang mga magulang kundi sa kanyang sarili lamang at kinailangan niyang tiisin ang maraming mahirap na karanasan ngunit hindi niya kailanman naisip na magiging propesor siya. Sa teknikal, binigyan siya ng isang kathang-isip na trabaho o mas tumpak, binigyan siya nito ng walang sariling kagustuhan. Gayunpaman, kailangan niya ng bagong pagkakakilanlan at ang sitwasyon ni Roger ay nagbigay benepisyo sa kanya. Si Roger ay mula sa isang bumagsak na maharlikang pamilya na orihinal na mula sa maliit na kaharian ng Coden at siya rin ang nag-iisang anak sa pamilya na namatay ang mga magulang. Ang estilo ng mga sulat na natagpuan ni Roger ay lubos na formal na nangangahulugan na walang kamag-anak si Roger at sa makatuwid ay walang makakakita sa kanya. Sigurado siya na walang mas mahusay na pagbabalatkayo at nang tumayo siya ay nagpasya na kailangan niyang ayusin ang mga lektura at maghanap ng impormasyon tungkol sa academy. Sa huli, ang unang bagay na napagdesisyonan niyang gawin ay tuklasin ang lugar ngunit natigilan siya, nakaramdam ng hindi kanais-nais na sensasyon sa kanyang tiyan at napagtanto na hindi pa siya kumakain. Sa huli, nagpasya siyang ipagpaliban ang lahat hanggang sa susunod na araw at tinanong ang sarili kung nasaan ang restaurant. Ilang sandali pagkatapos, nakaupo sa mesa, binasa ni Roger ang mga dokumento sa kanyang mga kamay at habang umiinom mula sa kanyang tasa ay tinanong ang sarili, 2 linggo na ba talaga? Napakabilis nito ngunit sa pangkalahatan ay nagawa niyang kolektahin ang kinakailangang impormasyon at maghanda para sa mga klase sa natitirang linggo. Kailangan niyang matuto kung paano ilapat ang kanyang bagong kaalaman sa praktikal at napansin na may isang lalaki na umupo sa katabing mesa. Naisip niya na dumating na ang mga bisita at kaya nagpasya siya na uuwi siya at maghahanda para sa panimulang kurso ngunit biglang si Sadina Recon na nakatalikod sa kanya ay sinabing masaya siya na ligtas siya. Tumingin siya ng diretso nang hindi lumilingon kay Roger at inamin na nag-aalala siya na may mangyari sa kanya. Natigilan siya, lumaki ang kanyang mga mata at nanatiling tahimik sandali at pagkatapos ay si Sadina, na hindi pa rin naghihintay ng sagot mula sa kanya, nagtanong kung bakit hindi siya nakipag-ugnayan sa loob ng 2 linggo. Inihayag niya na ang natitirang bahagi ng organisasyon ay nag-aalala din sa kanya at tinawag siyang First Order. Kumuha pa ng isang higop si Roger mula sa kanyang tasa at hindi pa rin sumasagot at pagkatapos ay ibinaba ang tasa. Sa huli ay inihayag niya na kailangan niyang suriin ang isang bagay. Sinabi niya na kung tama ang kanyang pagkakaintindi ay sinusundan siya at idinagdag na mas tumpak, sinusundan si Roger. Ibinaba ang kanyang ulo, sinabi ni Sadina na sorpresa ang pag-atake ng terorista at idinagdag na hindi nila alam na nagpaplano ng pag-atake ang mga rebelde. Ipinaliwanag ni Roger na kailangan niya ng impormasyon tungkol sa academy at gulat na nagtanong si Sadina at pagkatapos ay nagtanong, hindi ba nila ito ipinadala?
Inihayag niya na kailangan niyang tiyakin na totoo ang impormasyong ito at napasigaw ang babae na naiintindihan ang lahat. Napamura si Roger, nagtataka kung ano ang nangyayari dito. Ngayon ay kailangan niyang subukang hindi magdulot ng anumang hinala at nagtanong kay Sadina kung naasikaso na nila ang lahat. Sumagot siya na naasikaso na nila at sinabi sa kanya na bago makipagkita kay Roger ay natapos na nila ang mga pangunahing figure ng academy na kanilang pinuntirya at nasubaybayan at naalis din ang mga traidor sa organisasyon. Sa abot ng kanyang kaalaman, ang mga traidor ay pinakain ng kanilang sariling mga buto at ang mga labi ay itinapon sa mga aso at ngumiti siya at nagtanong kung hindi ba iyon isang nararapat na parusa. Naisip ni Roger na ito ay napakasama at nagpasya na ang unang bagay na dapat niyang gawin ay kumalma. Biglang napangiwi si Sadina, humihingi ng paumanhin at napagtanto na dapat niyang personal na beripikahin ito bago magulat kay Roger. Hindi niya naintindihan ang sinasabi niya at sumagot ng malakas na hindi iyon mahalaga. Pagkatapos ay hiniling niya na sabihin sa kanya ang dahilan ng kanyang biglaang paglitaw. Ipinaliwanag niya na isang buwan na si Roger sa lugar na ito ngunit hindi pa rin sila nakikipag-ugnayan at nagtanong si Roger kung iyon ba ang dahilan kung bakit nagpasya siyang gawin ang mga bagay sa kanyang sariling mga kamay. Napasigaw si Sadina, humihingi ng paumanhin sa kanya ngunit inutusan siya ni Roger na manatiling tahimik at biglang ibinaba ang kanyang tasa, idinagdag na umaakit din siya ng hindi kinakailangang atensyon sa kanyang paglitaw. Inamin niya na nakakainis siya at nagtanong kung gusto ba talaga niya na mapansin sila. Sinabi din niya na matalas ang kanyang reaksyon sa kanyang mga salita at sa makatuwid ay sigurado siya na natatakot siya sa kanya.